Isang masayang pulot serye na naman ang naganap ngayong araw, mga chinggo.
May nakita akong basura doon na daanan ko kanina. Kaya balikan natin.
So yun na nga, pag uwi ko galing trabaho, itinabi ko lang muna itong aking bisikleta para balikan ang mga appliances na nakita ko. Naku, sana ay goods pa ang mga yun. Kung hindi, sayang lang ang pagod ko lalo na't sobrang lamig ang panahon ngayong araw. Kita nyo naman sa outfit ko, talagang balot na balot at talagang ma-snow pa ang buong paligid. Ay agi, manggiw-giw aklantin manaakar kakaaro. Agaylatan! Una ko ngang nadaanan itong body massage na to.
At mga lamesa.
Alam kong goods pa to at napaglumaan lang. Yun nga lang, hindi ko naman kayang buhatin para iuwi sa tirahan ko. At isa pa, hindi naman ito ang target kong kunin. <laughs> Hehe. Napansin ko kasi nung nakaraang araw, may naghahakot ng mga gamit at para lumipat ng ibang tirahan. Kaya siguro iniwan na lang ang mga gamit na to. May cooling fan, electric fan at isang maliit na refrigerator at kung ano-ano pa. Naku, kaya nga siguro malamig ang panahon at libre naman ang yelo kaya pinagtatapon na ang mga to. Di ko lang alam kung sure na goods pa ang mga to. At isa pang nakita ko, ano kaya ang laman ng bag na to? Isang disassembled na rechargeable na vacuum cleaner, mga chinggo. Pero dito talaga ako natuwa sa cooling fan. Feeling ko kasi ang lakas makasosyal pag meron ka nito. Mahal kasi yung mga ganitong klase. Ang problema nga lang, hindi ko mahanap yung remote control nito. Nagmamadali nga akong umalis dahil nanginginig na ako sa lamig, mga chinggo.
Hay, buhay basurero talaga. Titiisin lahat, may mapulot lang.
Napansin ko rin na quality talaga tong tinapon na kama at talagang napakalinis pa. Meron din akong nakitang nakasako at ang laman ay mga babasaging plato at platito. Binuksan ko din itong drawer na nagbabaka sakaling may laman ulit na gadget tulad nung nakaraan na pulot ko. At may nakita din akong laruang truck na laruan ng bata.
Ang laki naman neto.
Grabe, quality talaga ang mga tinatapon na basura dito.
Hindi ko na talaga matiis ang lamig kaya umuwi na ako. At pagdating ko sa amin, tinesting ko kaagad tong mga napulot ko para kung sira ay maibalik ko kaagad sa basurahan. Walang kasiguraduhan to at tiyaga lang. At pagsaksak ko nga,
nagcha-charge naman pero kailangan ko munang i-charge ng ilang minuto bago ko i-testing. Pagkatapos ko nga i-charge, ito ang nangyari. Napawaw na lang talaga ako dahil ang ganda nitong vacuum na to. Talagang malakas humigop at may ilaw pa talaga. Isa pang nagustuhan ko dahil wireless siya kaya hindi sagabal sa paglilinis.
Ayos!
At syempre, sunod ko namang tinesting itong cooling fan. Syempre, gumana din at talagang cool na cool ang fan. Diba ang lakas makasosyal pag gamitin? Quality talaga mga tinatapon nilang basura dito, mga chinggo. Ano kaya ulit ang sunod na mapupulot ko? Abangan!